Ayon sa pag-aaral, isa sa anim na tao sa mundo ang nakaka-eksperyensya ng pang-aabusong sexual. Ngunit para sa mga taong may intelektual na kapansanan, tinatayang 9 sa 10 ang nakakaranas nito. Kwento sa amin ni Nanay Lydia, bata pa lamang daw ang kanyang apo na si Ana nang mapansin nilang tila may kakaiba rito.
Bata pa siya, mga 5 or 6 years old, ganyan na po talaga siya. 'Pag pa-kinder ko 'yan, siguro mga 4 na buwan lang, 'pag dadating 'yun pinupunit yung bag, punit bago siya makadating do'n sa bahay, punit na yung bag, punit na yung damit niya, yung bag niya. Sabi ko, "Bakit mo ginawa kako 'yan?" Wala, ganyan lang siya, wala. 'Pag nakakita siyang tao, parang tumatawa siya sa sarili niya.
Napa-check-upan niyo po ba siya, doktor?
Opo, sa Cadlan. Yun, sabi ng doon sa doktor sa Cadlan, sabi niya, "Nanay, yung apo mo hanggang sa 7 years old lang yung isip niyan, hindi na yan tataas, hindi yan bababa, ganyan hanggang tumanda, ganyan na talaga yan."
Si Nanay Lydia na ang kinalakihang magulang ni Ana at ng kanyang dalawang kapatid. Dahil maagang namatay ang kanyang ama, habang ang ina naman nito ay umalis at sumama na sa ibang lalaki. Sinikap na ibigay ni Nanay Lydia ang pagmamahal at pag-unawa para sa mga naiwang apo. Ngunit hindi niya lubos akalain na mabibiktima pa rin ito ng pang-aabuso mula sa ibang tao. Taong 2024, nang walang awang hinalay ang kanyang apo na si Ana.
Nagti-TV siya ng dalawang magkapatid na yan, nakaupo doon sa sala. Sabi ko, "Diyan ka muna kako kayo ta ano, dadalhan ko si tatay mo ng pagkain." Nag-ano, alis ako dito 11:30, tapos mga 12:30 balik na naman ako. "Di nasaan na si hindi ko alam Nay, nakatulog lang ko." Di 3:00 na wala pa. Sabi ko, "Bebe, wala na, tingnan mo kako diyan sa kanto." "Wala naman Nay, mga dalawang araw na." Sabi ko, "Wala na." Tatanong ko sa kanto, wala man. Wala man kaming nakita. Yung pangatlong araw, may nagsabi sa akin na, "Uy, yung apo mong hinahanap mo nandiyan pala sa ano, kapitbahay natin, diyan sa kanto." Nandun yun sa gilid, nakaupo lang. O, tapos tinanong na ng kapitan, "O ano po na inano ka ng lalaki niyan?" Po ako tatlong beses, gabi-gabi.
Hinuhubaran po niya ako. O, hindi na naman naabutan yung lalaki. Wala na, tumakas na. Hanggang ngayon, wala.
Mhm. Pero nakasuhan niyo po?
Opo.
Simula raw noon ay tila nagbago na si Ana.
Dahil sa nangyari sa kanya, lagi na siyang umaalis. Ay, isang linggo, dalawang beses siya umaalis. Pag ginusto niyang umalis, aalis din siya. Mula noon lang na-rape siya, ganun na yan, ma'am.
At makalipas ang isang taon, nitong Marso taong kasalukuyan lamang, biglang nawala ang kanyang apo na si Ana, na labis niyang muling ikinatakot. Umabot ng isang linggo ang paghahanap kay Ana at sa araw-araw na lumipas ay umaasa sila Nanay Lydia na bumalik ito ng ligtas. Hindi huminto si Nanay Lydia sa paghahanap hanggang sa nadatnan na niya si Ana sa isang bahay ng isang lalaking ipinakilala niya ng asawa.
Umalis kami ng bahay, tapos pagdating namin wala na siya. May mga naka-ano sa amin na nandiyan sa barracks. Tapos po ma'am, sinabihan ko, "Eileen, nandito ka pala, ba't hindi ka umuuwi?" Sabi niya, "Nanay, hindi na ako sasama sa inyo kasi may asawahin ko na 'to."
Pinagbigyan ni Nanay Lydia si Ana sa kagustuhan nito at humiling na magkaroon ng maayos na pag-uusap sa kanilang barangay. Ngunit ni isa sa kanilang dalawa ay hindi sumipot sa pagpapatawag at nang balikan ni Nanay Lydia ang bahay nila, wala na si Ana at ang lalaking kasama nito.
Sabi ko, "Nay, magpunta ka kako sa barangay bukas." Opo niya, pupunta kami doon. Hintay na akong hintay, wala naman hanggang 11:00 na. Pinuntahan namin doon sa barracks, wala na yung barracks, wala kahit anong gamit, wala na sila. Tinakas na po siya.
Naghintay si Nanay Lydia sa pag-asang ibabalik din ni Jomar si Ana. Ngunit lumipas ang 5 buwan ay hindi pa rin ito ibinabalik ang kanyang apo. Kung kaya't naisipan na ni Nanay Lydia na ilapit na sa ating programang Tabang Ora Mismo ang kanyang alalahanin.
Ngayon mga ka-aksyon ay narito tayo sa Barangay Del Rosario at ayon kay Nanay Lydia noong nakaraang Marso ay tinangay ng isang dayong nagtatrabaho sa tubuhan ang kanyang apo. Ngayon mga ka-aksyon ay pupunta natin si Nanay para dalhin sa pulis upang opisyal nang maiblatter ang pagkawala ng kanyang apo.
Official blotter lang po namin, COP, yung pagkawala ni... Kasi po, 5 buwan na po nawawala.
Sain siya sa Calabanga ngunyan?
Sa Harubay, yaon ko sa
Harubay daw po.
Barangay Harubay.
Agad na nagsagawa ng imbestigasyon ang WCPD ng Pili, Camarines Sur at ora mismo ring nakipag-ugnayan sa Calabanga Municipal Police Station para sa aasahang pag-aksyon. Ilang minuto lamang ang lumipas, kasama ang Children and Community Affairs staff ng Municipal Social Welfare and Development o MSWD ay tumulak na kami papuntang Calabanga. Halos isang oras din ang aming biyahe bago namin narating ang sentro ng Calabanga at mula rito, kasama ang limang opisyales ng Calabanga PNP sa pangunguna ni WCPD Officer Police Corporal Rosary May Paz at opisyales rin mula sa MSWD ng Calabanga, Camarines Sur. Buong puwersa na kaming tumulak papuntang Harubay, Calabanga, Camarines Sur, kung saan ang sinasabing lokasyon ng lalaking di umano'y tumangay kay Ana. Pagdating sa lugar, ay agad na nagsagawa ng pagpupulong kasama si Punong Barangay Joel Orlina ng Harubay, Calabanga patungkol sa gagawing pag-rescue kay Ana.
Masinda po muna si mga in civilian po. Kami po muna dito kita, ma'am.
Oo.
Kasi po, kung ano, ano po, ma'am?
Mm.
Kung may kayo pa naka-uniforme, baka masyadong maalarma.
Ayun, mga ka-action, kasama yung mga pulis na kasibilyan, yung tanod, ay pumunta sila doon sa area ni Jomar Galapardo para sunduin siya. Yun yung naging taktika ng mga kasamahan nating pulis para daw hindi maalarma itong si Jomar at mahinahong sumama.
Sa pag-aantay ng aming team sa Barangay Hall ng Harubay, ay lumitaw na ang nanay ni Jomar at ayon sa kanya,
Ah, so na talagang ano na sila?
Iyo po.
Yun
Ako na, nagsabi man po talaga ito. Aki ko na ako naman da maghali ito na.
May number po si Jomar?
Mayo naman tong cellphone.
Nasaan po siya ngayon?
Nagagamit na lang siya.
Cavite. Nasa Cavite. Nagtatrabaho. Ano po trabaho niya doon, ma'am?
Nag-ano sila doon, nagtataranong gulay.
Nagtatanong? Sinama niya po <laughs> doon?
Iyo. Kapadangat naman ito, dai man ito tigwawala.
Pero alam niyo na na minor de edad po yung tsaka may sakit sa pag-iisip po.
Iyo, Hindi, pero sabi, habo naman talaga siya mag, ano, kaya ko. Daw, ang nga kuno niya, dahil niya kumaiba na niya sa inyo.
Ngunit sa aming pakikipag-usap kay Nanay Gloria, tila'y nagsisinungaling lamang ito. Dahil ilang minuto lamang ang lumipas, kami ay nakatanggap ng balitang natunto na ang kinaroroonan ni Ana.
Diretso na ko ta. Na corner mi kami na.
Kaso po, ano nangyari, sir?
Nakatanaw kan si Agom, unang umiba.
Nakita yung si Jomar. Nakuha niyo na sana. Kaso, ayaw sumama.
Ayaw nang sumama.
Sana po
Iyo da. Kalinga.
Susunduin po ng babae dito para papakiusapan.
Saan papakiulayan daw ng sumama?
Sunduin natin, ay. Ah, sige po, tara. Tara ka. Maiba na po ako.
Alaton mo.
Matarik, malubak at masukal na daan ang isang oras din naming tinahak hanggang sa hindi na namin naabutan si Jomar sa lugar dahil tila nakatulog na ito sa aming presensya. Pinagtuunan na lamang namin ng pansin ang pagbawi muli kay Ana.
Kita. Oo, yan baga si ma'am, yan baga si nagdudumanan ta. Da na pati ka gupit-gupit kito buhok mo, da na kakaayos-ayos.
Gusto mo na maguli?
Mag-iba na kita.
Uli na ika. Maiba ka na sa mo.
Iyo.
At nang makarating kami sa barangay hall, ay may napansin kaming tila kakaiba sa kanyang postura.
Grabe.
May nararamdaman ka sa tiyan mo? Ba't parang buntis to na?
Kaya nga ma'am, ipaano papupulso ko to ma'am sa ano mga nito.
Upang siguraduhin ang sitwasyon ni Ana, dumaan na muna kami sa isang butika para bumili ng pregnancy test kit. At sa kanilang bahay ay aming nakumpirma.
Natin, Eileen.
Ha? Tinuturo, tinuturo ko na yan?
Positive. Buntis ka.
Ah, ganun.
Alam mo ba ibig sabihin na?
Aram mo, gustong sabihin kan, ano gusto, ano, narungog mo, ma'am?
Alam mo ibig sabihin ng dalawang linya?
Kung ano yan, bados ka?
Hmm?
Ah? May aki igdi.
May baby ka dito. May baby ka dito sa tiyan mo, oh. May maliit na baby dito. May maliit na tao dito sa tiyan mo. Alam mo buntis ka? Hindi. Hindi.
Buntis si Ana. Sa edad na 15 taong gulang at sa kanyang kapansanan, ang inosenteng bata ay tuluyan ng ninakawan ng kalayaan maging bata. Matinding pang-aabuso ito kay Ana, kung kaya naman aming sinigurado na mabigyan ng hustisya ang panggagahasa sa bata.
Ano yung balak mo?
Yun na nga sabi ko kay ma'am doon sa police station na itutuloy ko yung kaso.
Tutuloy mo yung kaso?
Opo. Kasi hindi naman yan pwedeng baliwalain lang.
Patuloy kaming nakipag-ugnayan kay Nanay Lydia para sa proseso ng pagsasampa niya ng kaso laban kay Jomar. Ngunit isang buwan ang lumipas. Ipinaalam na lamang sa amin ni Nanay Lydia na hindi na niya nais ituloy ang pagsasampa ng kaso.
Ako po ma'am, magpo-focus na lang po ako sa pagbubuntis. Yung kaso noon sa Calabanga talaga ititigil ko na yun, ma'am. Di ko na talaga kayang pagdaan ng proseso na yun. Nagsabi ko sa asawa ko, di ko kaya. Buntis pa, bibiyahe. Oo, tapos ang pamasahe pa, ma'am.
Mhm.
Sabi ng asawa ko, yan pamamasahe, bili na natin pagkain niya. Kahit nakakagalit talaga. Basta nakuha ko na lang yung apo ko. Diyos na lang ang nagparusa sa kanya. Kasi lahat naman tayo nakikita ng Diyos. Nagpapasalamat po ako sa Tabang Ora Mismo na nakuha ko yung apo ko doon sa Calabanga. Pag may nagtatanong sa akin, ma'am, paano yan nakuha ng layo-layo yan? Sabi ko, sa tabang kako ng Ora Mismo, doon ako nagpapasalamat. Talagang salamat sa Diyos kako na natulungan ako ng Tabang Ora Mismo. Doon kako kami nagsimula.
Kung bibigyan pansin lamang natin ang pangyayaring ito, isa lamang si Ana sa maraming bilang na may kapansanan na hindi kayang ipagtanggol ang sarili. Walang sapat na kaalaman sa kanilang karapatan at madalas ay walang boses patungkol dito. Ngunit hindi ito kailanman dahilan upang sila'y pagsamantalahan. Tungkulin natin na protektahan sila at irespeto bilang isang mahalagang miyembro ng lipunan. Kaya naman hangarin ng aming programa na maging kaagapay at inyong kasangga. Ito ang Tabang Ora Mismo.